Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw. Kumusta na po kayo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon, no? Ah, magandang umaga mulit. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang pagdating ng Mesiah, ang pagdating ng Kristo ng Diyos. Alam niyo po, no? Libong taon na naipropesiya ang pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Maraming matatalinong tao, mayayaman na tao, ang naghintay ng pagdating ng tagapagligtas ng Mesiah, mga kinigiliw. No? Subalit, nung dumating ang Mesiah, ang Kristo ng Diyos sa kanilang kalagitnaan, mga ginigiliw, yung mga mayayaman na tao na ito at yung mga matatalino na tao na nag-aral ng pagka-Diyos ng Diyos ay hindi po nila nakilala. Kahit ito'y ipinahayag ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang sarili na siya ang Kristo ng Diyos, mga ginigiliw. Ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo ang mga himala na walang ibang makakagawa, no, ng mga himalang ito kundi ang nanggaling lamang sa Diyos. Binuhay niya ang isang nabubulok na tao. Tatlong araw ng patay, bulok na, naaagnas ng kanyang katawan, pero binuhay niya. Iyon ay palatandaan ng ating Panginoong Hesukristo ay galing sa Diyos, na siya ay isinugo ng Diyos. At marami pang mga patay ang kanyang binuhay. Pinakain niya ang mahigit limang libong tao sa pamamagitan ng tatlong tinapay at dalawang isda.
Yung tubig, ginawa niyang alak. Yung mga bulag, nakakita. Yung mga lumpo, nakalakad. At marami pang himala ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Subalit lahat ng kanyang mga ginawa ay hindi po ito ang naging dahilan para ang mga tagapagturo ng kautusan, ang nag-aral ng pagka-Diyos ng Diyos, yung mga dalubhasa sa kautusan ay nakilala po nila ang Mesiah, ang Kristo ng Diyos, mga ginigiliw. Dahil hindi po ito uh, naabot ng kanilang pamantayan, yung Kristo na inaasahan nila. Nang alam kasi nila na darating na Kristo, no, ay isang mayaman, makapangyarihan, maraming tauhan, pero yung inaasahan nila, duma- dumating po na isang abang lingkod, servant of the servant, no? Dumating siya na mahirap, nanggaling siya sa isang pamilya na kung iisipin po natin mga ginigiliw, ipinanganak siya sa isang sabsaban na kahit pinakamahirap sa mahirap ay wala pa tayong nabalitaan na ipinanganak sa isang koral ng mga hayop, mga ginigiliw. Lumaki po ang ating Panginoong Hesukristo na nagtrabaho po siya, na hindi po siya nag-aral. Siya ay kasakasama ng kanyang ama na si Jose sa pagkakarpintero. Yun po ang naging trabaho ng ating Panginoong Hesukristo bago po nagsimula ang kanyang ministeryo, mga ginigiliw, at the age of thirty. Nung magte-thirty na po ang ating Panginoong Hesukristo, doon lamang nagsimula ang kanyang ministeryo. Ipinakita niya ang, ang katangian ng Diyos na ipinagkaloob sa kanya ng Ama, mga ginigiliw. Subalit sa tagpong ito na mababasa po natin ngayon, pag-aaralan natin mga ginigiliw, ang nakakilala sa ating Panginoong Hesukristo sa tagpo na ito ay yung babae na sobrang makasalanan. Isang babae na umaamin sa kanyang sarili na siya ay marumi, siya ay makasalanan, na nagkaroon na siya ng limang asawa, at ang kanyang kinakasama ay hindi pa niya asawa. So ito po ay pag-amin ng kanyang karumihan, pag-amin ng kanyang kasalanan, mga ginigiliw. Pero sa tagpong ito, mga ginigiliw, no, hindi tinignan ng Panginoong Hesukristo kung sino ang kanyang pagpapahayagan ng kanyang pagka-Diyos, mga ginigiliw, o bilang Mesiah, mga ginigiliw. No? Ipinakilala niya ang kanyang sarili na siya ang nagbibigay buhay, na siya ang pinagmumulan ng buhay na walang hanggan, mga ginigiliw. No? Kaya ang nakakilala lamang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo ay yung mga umaamin sa kanilang sarili na sila ay marumi at makasalanan. At isa dito ang isang Samaritanang babae na inaamin niya sa kanyang sarili na siya ay makasalanan at marumi. Subalit, ipinakilala ng ating Panginoong Hesukristo sa kanya ang kanyang pagka-Diyos, mga ginigiliw, sa tagpong ito. Kaya kung babasahin po natin dito sa one four, no? Simulan po natin ito sa trese. Ang bawat uminom ng tubig na ito'y muling mauuhaw. Sabi po niya, mga ginigiliw. Ngunit ang sino mang uminom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging batis sa loob niya at patuloy na bubukal na magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan, sabi po ng ating Panginoong Hesukristo. Sa tagpo po kasi na ito, pumunta po ang isang babaeng Samaritana upang umibig, umigib sa balon.
At nagkataon po ng ating Panginoong Hesukristo ay nakaupo doon na nagpapahinga, na galing po sila sa paglalakbay sa pagmiministeryo. At iniwan siya ng kanyang mga alagad sa balon na iyon. At sa tagpo na ito, pumunta po ang babae upang umigib ng tubig. Kaya ipinahayag po ng Panginoon na siya po ang pinanggagalingan ng tubig na nagbibigay buhay. Na sino mang iinom sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Sa kanilang pag-uusap, nakilala ng babaeng ito na ikaw na ba ang propeta na hinihintay namin ng matagal? Imagine that sa kanilang kalagitnaan, no? Dumating ang Mesiah. Napakapalad ang mga taong nakakita, nakahawak na literal sa ating Panginoong Hesukristo. Imagine yung nagkatawang tao na gumawa ng langit at lupa, the maker and creator of the heavens and the earth. No? Kakausapin ka niya. Makikita mo ng literal sa pamamagitan ng kanyang pagkakatawang tao. At ang isang nakakilala sa kanya ay isang maruming babae. Umaamin sa kanyang sarili na siya ay makasalanan. Kaya sa kanilang pag-uusap, mga ginigiliw, sinabi ng babae sa John four twenty-five, nalalaman ko pong darating ang Mesayas, ang tinatawag na Kristo. Pagdating niya, siya ang magpapahayag sa amin ng lahat ng bagay. Sa twenty-six, ito ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Akong kausap mo ngayon, ang iyong tinutukoy, sabi ni Jesus. Hanggang dumating ang kanyang mga alagad na nakita nila, nagtataka sila nang makita nilang nakikipag-usap si Jesus sa isang Samaritana.
Kaya dito sa versikulo twenty-eight, mga ginigiliw, iniwan ng babae ang kanyang banga. Iniwan niya yung banga na pinaglagyan niya ng tubig. Siguro kailangan pa nilang inumin ito. Pero hindi na niya binigyan ng halaga yung tubig na sinalok niya. Iniwan na niya, tumakbo. At ipinamil-, ipinamalita sa kanyang mga kababayan na dumating na ang tagapagligtas. Imagine that, no? Isang makasalanang babae, maruming babae, pero ginagamit ng Diyos upang ipakilala ang kanyang kalwalhatian, upang ipakilala ang kanyang pagka-Diyos. Isang babae na hindi nag-aral, isang mahirap, hindi nanggaling sa, hindi dalubhasa sa kautusan, hindi nag-aral sa Bible school, pero nakilala niya ang Kristo ng Diyos na dumating sa kanilang kalagitnaan, mga ginigiliw. Imagine that, no? Oh, opo. Hindi naman sila nag-aral ng pagka-Diyos ng Diyos, pero sila ang nagpahayag. Ipinahayag nila ang pagdating ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Sila ang kumilala sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Kaya sabi niya dito, bumalik siya sa bayan at sinabi sa kanyang, sa mga taga roon, "Halika kayo, tignan niyo, isang taong nagsabi sa akin ng lahat ng ginawa ko, siya na kaya ang Kristo?" So ipinapahayag na ng babae na may naka-, nakilala akong tao. Ipinapahayag niya kung sino ako, na isa akong, sinasabi niya yung patungkol sa akin, sabi niya. Kaya't lumabas ng bayan ang mga tao at nagpunta kay Jesus. Lumabas ng bayan, maraming tao ang pumunta. Na lahat ng mga taong ito, mga ginigiliw, sila ay mga ordinaryong tao. Mga mahihirap, mga katamtaman lamang ang kanilang pamumuhay. Mga hindi kinikilala sa lipunan, the people who are being rejected and ostracized. No? Pero pinuntahan nila ang ating Panginoong Hesukristo.
Kaya dito sa thirty-nine, mga ginigiliw, maraming Samaritano sa bayang iyon ang naniwala kay Jesus dahil sa patotoo ng babae. Napakaraming naligtas dahil sa pagpapahayag ng isang babaeng makasalanan, dahil sa kanyang patotoo patungkol po sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Sinabi niya sa akin ang lahat ng, ba- ng aking ginawa. Kaya't pumunta sila kay Jesus at nakiusap na tumigil muna siya, siya roon at tumigil nga siya roon sa loob ng dalawang araw. At marami pang sumampalataya nang mapakinggan siya. Marami ang sumamba at sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Pero sa kahit sa panahon natin ngayon, no, ang dami pa rin ang ayaw kumilala sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Ayaw nilang kilalanin ang kanyang pagka-Diyos. Binabasa kaya nila ang salita ng Panginoon? Alam niyo po kasi kung hindi mo na kinilala ang ating Panginoong Hesukristo bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay, no? Talagang tatakpan na ang, ng Diyos ang iyong puso. Magkakaroon ka na ng judicial blindness. No? Judicial blindness, hindi mo na makikilala kung sino yung tunay na, na Diyos sa buhay mo. Kasi hindi mo na siya kilala, kinilala eh. At sa unang pagkakataon, hindi mo na kinilala ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya ano pang dahilan na ipapakilala ng Diyos ang iyong, ang kanyang sarili sa iyo kung hindi mo na siya kinilala na Mesiah ng Diyos, na Kristo ng Diyos, na tagapagligtas ng iyong buhay? Opo. Kaya, ang gusto ko pong idiin dito, mga ginigiliw, no, na ang ating Panginoong Hesukristo na ito, na salita na nagkatawang tao, ito po yung binabanggit ni Juan. Yung, yung kalipunan ng buong istorya ng sinulat ni John the Beloved, mga ginigiliw. Ang gustong idiin dito ni John the Beloved ay ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang salita na nagkatawang tao.
Siya ang walang hanggang salita ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. Inuulit ko po, siya ang walang hanggang salita ng Diyos, mga ginigiliw. Ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Gusto pong ipahayag sa atin ngayon ang, ng ating Panginoong Hesukristo ang kahalagahan ng kanyang salita sa ating buhay, mga ginigiliw. Ang kahalagahan ng kanyang salita na ito po ang iniwan ng Diyos sa atin na kanyang kapangyarihan nung siya po ay umakyat sa langit. Walang iba kundi ang kanyang salita. Kaya kung gusto po nating makilala ang Diyos, gusto po nating magkaroon ng malalim na ugnayan at pakikipagrelasyon po sa ating Panginoong Hesukristo, masusumpungan lamang po natin ito sa pamamagitan ng kanyang salita. Kung gusto po nating ayusin ang wasak na pamilya natin, ang wasak na relasyon po natin sa kapwa po natin, masusumpungan po natin ang lahat ng kasagutan sa pamamagitan ng salita ng Diyos, mga ginigiliw. Wala na pong ibini, wala na pong ibang uh, ibinigay sa atin ng Panginoon na panggagalingan pa ng ating pananampalataya, kundi nanggagaling lamang po ito sa salita ng Panginoon, mga ginigiliw. Kaya palagi ko pong binibigyan ng aking uh, ibinabahagi sa inyo ang salita ng Panginoon sapagkat dito lamang nanggagaling ang ating pananampalataya sa pamamagitan lamang ng salita ng Panginoon. Kung wala po ang salita, opo, wala pong kaligtasan. Dahil dito po nanggagaling ang ating pananampalataya, mga ginigiliw. No? Kaya dito, sa tagpo na ito, no? Imagine that, isang uh, ordinaryong tao, isang mahirap, pero ipinahayag ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang pagka-Diyos sa isang Samaritanang babae na siya pa ang ginamit ng ating Panginoong Hesukristo upang ipahayag ang kanyang pagka-Diyos, mga ginigiliw. No? Kaya marami po ang naligtas sa bayan na iyon. Marami ang naniwala sa patotoo ng babae dahil sa kanyang pagpapahayag patungkol po sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kaya nung marinig nila ang mga sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo, dahil nanatili pa siya doon ng dalawang araw, no, marami ang sumampalataya sa kanya.
Marami ang kumilala ng kanyang pagka-Diyos, mga ginigiliw. No? So, yun lamang po ang uh, ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito. I hope you are being inspired muli sa salitang ito ng Panginoon. Inuulit ko po na ang kalipunan po ng uh, Juan, ito po ay uh, itinuturo po sa atin ni Juan na ang salita ng Diyos ay napakahalaga po sa ating buhay. Ito po ang walang hanggang salita ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. Ito po ang ipinapangaral sa atin ngayon ni Juan, na si Jesus ang walang hanggang salita ng Diyos, mga ginigiliw. Maraming salamat po. Uh, pagpalain po kayo ng Panginoon, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. God bless po everyone sa lahat po ng nanonood po sa gawain na ito ng Panginoon. Maraming salamat po.